Ang akin lang po talaga ay malaman yung katotohanan. Okay po kayo sa lie detector test. Kasi po, pag sinabi niyong okay, ako pong gagastos niyan, ayoko po mangyari na last minute kayo po ay atras. Maraming beses na kami nagkaroon ng ganong sitwasyon. On the other hand, pag ginawa nyo, thank you. And then pag lumabas po yung result na kayo po hindi truthful, mapapahiya kayo. And also, makakasuhan pa kayo. Cyber libel. Alam niyo na po siguro yung kaso ng cyber libel.
Opo.
Kaya nag-post po kayo na pinapalabas nyo na hold up kayo, na hindi naman pala, that's cyber libel. Now, itutuloy mo ba itong lie detector test o magkakaayusan na lang? Let's call it quits, magpakatawaran, and then kamayan kayo matapos na kasi itong isa, gusto niya makamove on na lang kasi gusto niyang makapagtrabaho. Ano po?
Ayun po, dun po ako sa parehas po kaming ano, hindi na maaabala.
So in other words, hindi niya na po kailangan pa i-lie detector test.
Opo.
Now, yung pong pinost ninyo, nandun pa rin ba? Nakapost pa rin.
Yes po. Pero ang alam ko nag-lock po ako ng profile. So, technically parang yung post ko po na public that time, hindi na po siya visible.
Pero marami na po nakita, nagpasa-pasa na.
Yes po.
Now, on my part, hindi na ako tutulong na sampahan ka ng kasong cyber libel kasi ang request mo, magkaayusan na kayo. Susubukan kayo pag-ayusin. It's up to him kung makipag-ayos siya. Pero kakausapin ko muna siya. So, is it safe to say na baka merong mga inconsistencies doon sa mga sinabi nyo kaya umaatras ka na lang? Inconsistencies meaning may mga bagay doon na nakaligtaan mo sabihin. May mga bagay na hindi totoo. May mga bagay na totoo, may mga bagay na hindi totoo. Kumbaga, pag pinagtahi-tahi mo, equals to not credible. Tama ba?
Opo.
Okay. Ba't niyo po nagawa kasi yun? Kawawa naman yung tao.
Kasi po ano, nung hinatid niya po ako, meron po siyang mga sinasabi na hindi po dapat niyang sinasabi nung time po na yun. Bale po ano, nung nag-uumpisa po kaming bumiyahe, okey naman po siya. Tapos hanggang sa nagtatanong po siya ng mga medyo bastos na yes po.
Uncomfortable.
Na-share ko po kasi sa kanya na meron na po akong dalawang baby pero hindi po yun yung sa boyfriend ko na nakita niya.
Ah, so habang bumibiyahe, nagkwentuhan po kayo.
Yes po, kasi tinanong niya po ako na yun nga po kung sino daw po yung kasama ko, ganyan.
Ah, okay. So may mga tinanong sa mga personal na bagay na hindi naging komportable ka.
Yes po. Hindi naman po niya tinanong, like parang nagbigay lang po siya ng opinion niya.
Ano po opinion na binigay niya?
Like kagaya po nung sabi niya, "May anak na po kayo ma'am?" Sabi ko, "Opo, dalawa na." Sabi niya, "Ah, kayo po nung ano?" Sabi ko, "Hindi po, hindi sa kanya." Sabi niya, "Ay ba't gano'n naman ma'am? Ba't naman Magkaiba yung tatay nung ano niyo.
Nag-comment siya ng ganon.
Opo, sinabi niya.
Bakit ano pakialam niya kung magkaiba ang tatay?
Ayun nga po, eh, medyo naano po ako, shinare ko lang naman po sa kanya na may anak na po ako. So, parang hindi po siya
Eh sana hindi niya lang siya sinagot. Sana sinabi mo, uy, marites ka, drive ka lang kuya, huwag mong pakialaman personal na buhay ko.
hindi, ang sabi ko lang po, "Ay wala kuya," ganyan.
Ba't mo siya sinasagot?
Parang sabi ko kanya-kanya naman pong ano yun. So, hindi naman
Kaya nang dahil doon, hindi mo nagustuhan yung mga tanong niya, although hindi mo nagustuhan, sinagot mo pa rin konti. Nang dahil doon, kaya ito, medyo sa sama mo ng loob, nakapagkwento ka ng something na para makaganti ng konti sa kanya.
hindi lang po yun yung ano niya, yun nga po yung 'pag nagda-drive po siya is medyo parang napapansin ko po na hindi po siya mabilis, parang inaabante niya po ako sa kanya ta's umuusog po siya.
Kaskasero.
So, parang sa'kin medyo opo, gano'n.
Yung para magbe-break siya, tapos para mabangga.
Opo, gano'n po.
Oh.
Ta's
So una yung pagiging para marites siya, tapos pangalawa yung inaabante niya, tapos magbe-break, tapos magbabangga.
medyo opo. Opo, gano'n. Hinto po siya, opo. Ta's ang gagawin po niya, 'di magdidikit po kami, uusog po ulit ako, ta's uusog po uli siya, ta's gano'n na naman po.
Ah, parang bangga, atras, bangga, atras.
Opo. Opo.
Uy, hindi nga naman tama yon kung totoo.
Meron din meron din pong that time na sinabihan niya po ako na, "Ay ang ganda mo ma'am, bakit naman inano ka pa nung mga ex mo na yun, ang tanga naman nila."
Oh.
Nagbigay lang naman po siya ng opinyon niya na
May masama ba kung sabihin na maganda ka? Nagandahan siya sa'yo.
sabi po kasi niya, kung ako po yun hindi ko na aanuhin lalo na nagkaanak na ako sa'yo, parang gano'n.
Eh, paano niya nalaman na ikaw ay brinek ng mga ex mo?
Kasi po sinabi ko po sa kanya na yung lalaki po nakita niya sa Cubao, yung dalawa ko pong baby, hindi po yun yung daddy ng babies ko.
Tatay. Pero ikaw mismo nagkwento na meron ka ng dalawang baby. Eh, ba't mo kasi sinabi sa kanya? Pati yun, pinasawsaw mo siya sa history ng buhay.
Hindi, tinanong po niya, "Ma'am, may anak na po kayo niyan ni ano, ni ka-live-in."
Ah, nakita niya yung meron kang kasabay na lalaki. Sabi niya, yung kanina nakita kong lalaki kasabay mo, may anak kayo niyan.
Opo. Opo, gano'n po siya.
Napakachismoso niya pala kung totoo.
So
Ano sinagot mo?
sabi ko, "May anak na ako kuya, pero hindi kanya."
Okay, tapos sabi niya maganda ka.
Tapos opo, yun parang gano'n. Para sa'kin po kasi, though compliment siya, parang hindi po siya ano, like
Masama ba kung sabihan ka na maganda ka, ma'am? Hindi.
okey lang naman po pero yung mga gano'ng follow-up na, kung ako po yun hindi na po kita hihiwalayan kasi nagkaanak na tayo, ganyan.
Papakawalan.
Parang hindi po siya okey sa'kin na
Ah, pangit yung sinasabi niya na kung ako, ba't pa kita hiwalayan, eh, may anak na tayo at maganda ka.
yes po.
Parang ganon.
Opo, para gano'n po yung sinabi niya.
Hindi mo nagustuhan yung ganon din niya.
Hindi po.
Okay, hindi ka tanggap-tanggap. Tapos yung bang abante, <laughs> break, abante.
Opo, yun po hindi ko rin ano, kahit sa boyfriend ko nga po yun.
Masama nga naman po talaga yon. Parang nananyansing. Tawag.
Opo, parang gano'n.
So, okay. Kumbaga, hindi tama yung binigay niya sa iyong serbisyo, yung natanggap mong service, kaya sama mo ng loob, ayun, nakagawa ka ng ganitong klaseng kwento. Tama?
Pero alam niyo ma'am, sinira niyo yung buhay niya. Nang dahil dyan.
Kaya nga.
Next time ma'am, huwag mong gawin yan. Kasi may mga tao magpapakamatay. Kumbaga paano kung nagbigti ito? Dahil napaya siya, nasira na yung buhay niya, wala nang kukuha pa sa kanyang mga pasahero. Although the truth will prevail kasi may mga testigo naman po, may mga sinasabi siya, mga security guard, kaya-kaya namin kunin yun, buti nag-amin ka ngayon pa lang. Paano? Di, ang mangyayari, may mga tao ma-depress, magpapakamatay yun.
Yes po. Bale yung na-feel po niya na gano'n kaya po siya nag-post, na-feel ko po siya kaya yun medyo naano po ako na opo, kasi nabalitaan ko po na pinapaalis na daw po ata sila nung sa tinitirahan po niya dahil nga daw po dito.
Naawa ka. Ay, sus ko naman.
And sabi po ni
May pamilya po siya.
ayun po, ang sabi po kasi niya, ang
Ha? Tatlong anak?
Yes po, sir.
sabi
Isang 11, 5 years old, and 1 year old po.
At balita ko, balak pa rin dati siya suspindihin muna habang
Suspended na, sir.
Suspended na, sir. Bali, kaya po siya
Oh.
Ito po ang lumapit sa atin, sir.
emotional, sir. Kaya siya emotional, sir, kasi ilang araw na po siyang walang trabaho dahil suspended nga daw po sa Move It.
Trabaho, sir.
Sakit sa dibdib to, parang akong ano sa puso nito.
Even daw si Mrs. sa trabaho daw po pinag-uusapan.
Buntis po.
Oh, man.
Pinag-uusapan na daw po, sir.
Buntis si Mrs. Well, hindi ko na siya kailangan pang kausapin mag-isa kasi umamin naman kayo, ma'am. Siguro ang magagawa ko, pagharapin ko na lang kayo, okay sa inyo. Sir Vicente,
Yes.
nag-usap na kami ni ma'am at sa aming pag-uusap, meron po siyang mga sinabi sa akin na lumilitaw nga po talagang gumagawa-gawa siya ng kwento.
Bakit ako, ma'am?
May dahilan siya kung bakit. Sige, sabihin ko sa'yo.
Si Opo, sir.
Gusto malaman kung bakit.
Siyempre, hindi ko po alam eh.
Kaya raw siya gumagawa ng kwento laban sa'yo dahil number one, pasensya na sir ha, baka mapatawa ka rito kasi marites ka raw. Number two, sinabihan mo raw siya na maganda ka. Ilan ang anak mo? Eh, dalawang anak mo pala dyan, sa lalaking yan, yung nakamotor, yung pick up mo siya, may lalaki doon. Eh, kaganda-ganda mo yan. Eh, ba't ka iniwanan ko? Ako, hindi ka na kita iwan. At saka pag ikaw na po nag-andar, nagbe-break ka raw, sinasadya mo para makachancing, nababangga-bangga kanya.
Ay, hindi, sir. Hindi ko ginagawa talaga.
Yun yung dalawang dahilan. Sa palagay mo, totoo ba yun?
Hindi po, sir. Hindi ko ginagawa yan, sir.
Yung naging marites ka, sinabihan mo siya maganda.
Ayun, sir. Talagang sinabi ko yun kasi, ma'am, may tsura naman talaga, sir, si ma'am. Kaso nga lang, hindi ko gawain yung mga ganun, sir. Dahil, una-una, sir, may asawa ko.
Ba't mo siya sinabihan na maganda ka?
May pamilya kami. Eh,
Hindi po, nung time po na yun, hindi po, sabi po niya nag-OFW daw po siya. And then yung asawa daw po niya, pagbalik niya meron na daw pong asawang iba, tas naanakan daw po.
ma'am, wala akong sinasabing ganyan sa inyo.
Yun po yung kwento po niya.
Pero yung sinabi mo raw na in which hindi niya nagustuhan, hindi siya komportable, yung bang, eh ma'am, ba't ka iniwanan pa niya? May dalawa na kayong anak, kung ako yan, hindi kita iwan. Hindi niya nagustuhan yon. Yung pag-compliment mo na maganda siya, alam mo, hindi naman po lahat ng tao nagugustuhan na sila binibigyan ng compliment.
Mhm.
Depende sa tao yan.
Opo.
At depende sa pagkasabi.
Mm.
Doon ata na-offend siya. Kaya gumanti siya, nag-post siya niya. Plus yung break na pagdadrive mo na nagdidikit-dikit kayo.
Eh, hindi po, sir. Hindi ko ginagawa yun yung ganyan na ano. Tsaka sir, wala akong top box sa likod ko. Kung tutuusin, pwede siyang humawak ng maayos dun sa may grab bar para kung sakaling pumreno man, pwede siyang makatukod sa akin o nakaganyan sa likod ko po. Eh, sa along EDSA na sir, talagang yung kalsada po dyan talaga alon-alon eh. Yung sinasabi niyang preno-preno, nandun na po kasi talaga yun, nagmamaneho ako eh. Kaya, sir, talaga alam, sira yung buhay ko, sir. Pati yung motor na binabiyahe ko, sir, nakikibiyahe lang ako.
Ano po nangyari sa motor mo?
Sir, gusto na kasing kunin ng may-ari. Eh, sabi ko, boss, nag-uusap lang ako, boss, hanggang bukas lang. Kasi pupunta pa ako kay Idol Raffy. Wala akong magagamit na sasakyan. Layo ko pa, sir. Sa Jose Del Monte pa ako eh.
Tapos kayo sir, pinapaalis na pala ng inyong landlord sa inyong tinitirhan. Nung mabalitaan ito.
Opo. Opo.
Kayo po'y suspendido rin.
Yes po.
Ilang araw na kayo suspended?
Magmula po ng 29, sir. Nung 30 po dapat, graduation nung anak ko eh. Nung 29, dapat sabi ko, nung pag-uwi namin ng asawa ko nung tanghali ng 29, hindi pa siya suspended eh. Sabi ko, matutulog lang ako man ng kalahating araw. Pagdating ng gabi, babiyahe ako. Para kinabukasan, graduation ng kinder namin, may gagala man lang namin. <laughs> Kaso sir, di nangyari.
Si Mrs., kumusta po yung trabaho niya?
Yun sir, call center, yun sir, yung misis ko, call center agent din po yan. Ginagawa ko po, pagka day shift siya, sabay kami. Para pag uwi niya, uwi rin po ako. Pag night shift siya, night shift din po ako. Nung time na yun, may OT siya, mga bandang 8, late na nga po kami nakarating ng Sparks Cubao eh. Sabi ko, pagdating namin ng Cubao, nanakit yung ngipin ko. Sabi ko, ma, hindi ko kayang bumiyahe.
Dito muna ako sa may 20 Avenue, pipila muna ako dun sa mga hilerang taxi na natutulog dun. Doon ako natulog. Magbukas ko ng app ko ng mga bandang 9:30. Wala na po kasi akong top up nun eh. Parang 5 piso na lang yata yung nandun sa top up ko. Ayun, sabi ko kuha mo na akong cashless. Siguro mga 3 booking yata bago dumating yung kay ma'am.
Kumusta naman po yung mga anak niyo?
Ayun, sir, okay naman po. Kahit po.
Ilan pong anak niyo ulit?
Tatlo po. May isang 11 po ko, tapos isang 5. Tapos,
Alam ho ba nung mga anak niyo yung pangyari? Ano pong reaksyon nila?
siyempre po, yung dalawang maliit ko po, wala naman pong ano dahil maliit pa po eh. Nga lang, siyempre, nakakahiya sa mga kapitbahay tsaka sa lahat ng mga nakakilala sa akin sa lugar namin.
Ano pong sabi ng 11 years old niyo na anak? Siyempre may isip na po yun.
Naawa sa akin, sir. Naawa lang. Papa, kaya mo yan. Ganun lang. Dito lang ako, babantayan ko sila Nika tsaka si Baby Vance.
Sabi niya, babae, lalaki to.
Opo. Babae po yung panganay ko.
Di alam na rin po sa school niya.
Actually po, talagang tapos na yung school year nila. Inaantay na lang po. Dapat nung Friday po, kukunin namin yung kanya. Kaso nga lang, hindi namin nakuha dahil nagpunta po kami nung sa Makati. Nagtatry.
PNP.
Opo. Nagtatry po kaming kumuha ng CCTV footage doon para lang pagharap. Meron po kaming ilalaban na kaagad.
So, sir, inosente kayo doon sa pinost niya, sa bintang niya na ipinost niya sa Facebook.
Opo. Yes, sir. Hindi ko talaga magagawa yun, sir.
Walang katotohanan.
Sa tanan ng buhay ko, sir. Doon sa barangay namin. Ngayon lang po ako nagkaroon ng ganitong issue. Kilala po ako sa amin, sa lugar namin.
Wala kang gusto sabihin, ma'am?
Nung nalaman ko po yung mga nangyari po sa kanya, syempre po naano po ako kasi kagaya po ng sabi niya, kilala siya sa kanila and sobrang dami pong nakakita nung ano ko po, ayun po, na naaawa po ako syempre po sa and inano ko yung sarili ko kasi ayun nga, hindi ko na po dapat din po yun kasi may anak po siya, may anak din po ako.
Okay. May anak ka rin.
Opo. Nung yung kwento po kasi niya dati wala siyang anak, nung nalaman ko po, ayun sabi ko, parang yung mga anak niya parang kagaya din na po ng mga anak ko na naaapektuhan kasi po ano, yun po sa ganyan nangyari.
Nagsisisi po kayo.
Opo, sobra.
Okay.
Inisip ko po na paano pag sa akin po yung ginawa? Paano naman po yung dalawang anak kagaya po nung kanya?
Tama po yan. Kailangan pinagsisihan po natin isang bagay na sobrang nakasakit tayo sa ating kapwa.
Opo, hindi ko po
Wala ko kayong balak mag-sorry sa kanya.
Ayun kuya, hindi kita matignan, sorry. Ang inisip ko lang kuya, talagang hindi ko na ano yung nangyari nung ano na yun. Kaya sabi ko, normally yung mga ganyang issue 'pag ni-report kay Move It, hindi naman po nila inaano, may help ano lang sila. Pero yung mga ganyang issue po hindi nila gaanong pinapansin kasi yung mga ano nila, yung talagang matitindi po sa kanila social.
No, ma'am. No, ma'am. Pinapansin yan. Hindi lang Move It. Lahat ng klaseng taxi,
Yes po, kasi may report center po sila ganyan.
hindi. Lahat po ng motorcycle taxi, they're very, very careful, especially when it comes to their reputation. Pinoprotektahan po nila ang kanilang negosyo, pinoprotektahan po nila yung kanilang rider at kanilang mga passengers. So once nag-report ka tulad niyan, especially nag-post ka, kasiraan po yan.
Opo.
Number one, ng kumpanya. Number two, dito po sa mismong rider. Hindi po maliit na bagay yung ginawa nyo, kaya matindi po yun.
Opo.
Dalawa pong tinamaan dito, yung kumpanya at si rider. Or the other way around, si rider and then the company. Of course, si company magsusurvive pa rin yan. Come what may. Medyo mabawasan siguro ng pasahero, matatakot. Pero si rider, si siya, wala na magtitiwala sa kanya. Sino pa magtatanggap sa kanya? Kung hindi natin ayos to, wala na tatanggap sa kanya ng mga applications, company.
Kumpanya.
Hindi siya tatanggapin bilang empleyado. Ayaw mo mag-sorry sa kanya.
Sorry kuya. Ayun po, hindi ko lang po talaga na ano and yung nasa isip ko po nun like kahit i-report ko hindi naman siya maaano. Pero yung mga nakikita ko po ngayon lalo na yung mga comments po na nababasa ko din against me, lalo na po sa kanya. Mostly mga pasahero. Naisip ko po na ano, siguro po, I mean, masakit po yun sa part niya lalo na alam niya po sa sarili niya na talagang hindi naman po niya inano, ginawa po yun. And yun po, nasa ano ko rin po na like what if sa'kin gano'n eh. Kunyari meron po akong maliit lang na bagay na nagawa sa ibang tao na para sa kanila hindi maganda ta's binawian po ako ng gan'to kalaking ano.
Yung parang ginawa nyo.
Siyempre po definitely yung kung ano po yung nafi-feel niya ngayon ganun po rin ang mangyayari sa akin. Kaya po, ano yun po, humihingi po ako ng sorry sa ano, kagaya po nung sinabi niyo kanina na tapusin na natin 'to ma'am nung ano, sinabi po niya yun kanina like parang mag-aano na po ay kaso nakaano po 'di ba? So parang
So, buburahin nyo po yung post nyo.
opo, willing naman po. Matagal ko na pong gustong gawin yun kaso po yung nasa profile ko po, naka-lock naman po yung profile ko so hindi na po siya visible.
Hanggang ngayon po ba, nandyan pa rin? So, nakikita pa rin ibang tao.
Hindi na po kasi naka-lock na.
Mga friends niya po.
Anong reaction niyo po, sir, na siya po'y humingi ng sorry sa inyo?
Hindi ko alam, sir. Ang bigat kasi ng paratang mo sa akin, ma'am. Hindi ko alam kung kaya kita patawarin sa ginawa mo. Hindi lang ako yung sinira mo, hindi lang yung kumpanya. Yung buhay ng pamilya ko, ma'am, sinira mo. Alam mo bang natathreat yung mga kamag-anak ko? Iniisip nila baka mamaya sindikato ka. Na pagka nilabanan kita, kawawa sila. Pero sabi ko, ako lalaban ako. Alam ko nasa sarili ko, nasa tama ako eh. Kaya lalaban ako, ma'am. Hindi ko alam kung kaya kita patawarin mo. Sobrang natrauma ako.
Pag-isipan niyo po kung ano yung plano niyo. Kung ano man desisyon mo, nandito lang ako. Kung papatawarin mo siya kasi nag-sorry na siya, okay lang sa akin. Kung hindi mo siya patawarin dahil nasaktan ka at gusto mong gamitin yung korte para makuha ka ng hustisya, ang problema, wala kang pera, andito po ako.
Ang hirap. Paano ba to?
Cut.